Ang tamang process upang ang isang tao ay maipanganak muli. Bakit nga ba kinakailangan na ang isang tao ay maipanganak muli? Upang makamtan ang kaligtasan, kaharian ng Diyos, at buhay na walang hanggan. Ito ang mga bagay na ating aalamin sa mga oras na ito, kaya naman kung tayo ay nagnanais na makamtan ang kaligtasan, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo upang nang sa ganun ay malaman natin kung paano ang tamang proseso para ang isang tao ay maipanganak muli. Alamin natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ito ay katotohanan lamang na nagmumula sa salita ng Diyos. Bakit nga ba kinakailangan na ang isang tao ay maipanganak muli? Basahin natin ang kasagutan sa John chapter three verses three to six. Sumagot si Jesus, "Pakatandaan mo, malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Paanong maipapanganak pang muli ang isang taong matanda na? Makakapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling isilang?" Tanong ni Nicodemo, sagot naman ni Jesus, "Pakatandaan mo, malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu, hindi ito makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang taong ipinanganak ayon sa laman ay laman, at ang ipinanganak ayon sa Espiritu ay Espiritu. Amen. Ang dahilan kung bakit kinakailangan ng isang tao na maipanganak muli, dahil lahat ng tao ay nabahiran ng kasalanan muli nang magkasala ang unang tao, na pinili ng Diyos na si Adan, at lumaganap ang kasalanan at naghari ang kamatayan. Ang binhi na mayroon ng tao ay mula na kay Satan, at ano ang patunay nito? Ang tao ay nagpapatuloy sa pagkakasala. Kaya naman upang tayo ay maging malinis sa paningin ng Diyos, kinakailangan natin na maipanganak muli sa tubig at Espiritu. At saan tayo dapat maipanganak muli? Tignan natin ang kasagutan sa First Peter chapter one verse twenty-three, sapagkat muli kayong isinilang, hindi sa pamamagitan ng kapanganakang may kamatayan, kundi sa bisa ng buhay at di nagbabagong salita ng Diyos. Amen. Dito ay nalaman at naunawaan na natin kung bakit kinailangan natin na maipanganak muli sa binhi na nagmumula sa Diyos, at ano ang binhi na nais itanim sa atin ng Diyos. Basahin natin ang Luke chapter eight verse eleven. Ito ang kahulugan ng talinhaga, ang binhi ay ang salita ng Diyos. Amen. I hope and pray na malinaw na po sa atin kung bakit kinailangan na tayo ay maipanganak muli. Upang tayo ay makapasok sa kaharian ng Diyos at tayo ay kikilalanin bilang anak ng Diyos, kung nasa atin ang binhi na nagmumula sa Diyos at ito ang salita ng Diyos na siyang katotohanan at ano ang katotohanan sa panahon natin ngayon. Ito ang prophecy and fulfillment, ang pangako ng Diyos na magkakaroon ng katuparan.
Amen. Ito ang bagay na dapat natin malaman at maunawaan para tayo ay magkamit ng kaligtasan na nagmumula sa Diyos. Kaya naman upang mas maunawaan natin ang salita ng Diyos, alamin at pag-aralan natin ito. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Admission para sa mga nagnanais mag-aral ng salita ng Diyos is ongoing, register na. Thank you and God bless.